So ngayon, before ko ito na flooringan itong flooring para sa two stories ng aking bahay, ano ba ang step or proseso na ginamit ko? So welcome Relardz TV. Supposed to be mga kaidol. Kita nyo to. Tapos ko nang na-flooringan itong flooring para sa two stories ng aking bahay. So ngayon, before ko ito na-flooringan itong flooring para sa two stories ng aking bahay, ano ba ang step or proseso na ginamit ko? Okay no, kung gusto nyo malaman kung anong procedure bago ito nagiging flooring, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So kinobalik tayo sa tanong, ano ba ang proseso para magiging flooring ito? Madaling gawin lang ba itong flooring para sa two stories ng ating bahay? So ngayon, yung first na step na gagawin natin, siyempre gagawa tayo ng pundasyon. And then, pagkatapos ng pundasyon, gumawa tayo ng mga walling para sa beam natin para makakasave tayo. Walling muna para hindi tayo lalong gumastos ng malaki para yung beam ay may pagpapatungan. So yung next na gagawin natin is bumuo tayo ng mga bakal para gawin nating beam. And then yung bakal is nailatag na sa itaas ng walling. Yung bakal para sa beam is gagawa tayo ng porma. Pagkatapos gumawa ng porma, yung beam is bubuhusan natin.
After bubuhusan natin yung beam, tatanggalin natin yung porma. Pagkatapos na itanggal na natin yung porma, gawa tayo ng mga braces or mga propping or tuko para paglalagyan ng steel deck kung steel deck yung gagamitin natin. Kung plywood naman, same pa rin yung procedure pero mas maraming kahoy na gagamitin natin kapag ka plywood. And then tapos nang nailatag yung mga braces, ilalatag natin yung steel deck or plywood. Pagkatapos na ilatag na yung plywood or steel deck, yung groove ng steel deck ay tatapalan natin para yung buhos na simento ay hindi lalabas doon. After that, mag-install tayo ng mga PVC para daanan ng ating wiring. And then tapos na nating nailatag yung mga PVC para daanan ng ating wiring, lalatagan natin ng mga bakal. After na nailatag natin yung bakal is i-weld natin yung bakal sa steel deck para magiging matibay. And then yung next, tatalian pa natin yung bakal ng tire wire. After that, yung buhangin at saka yung mga bato is i-prepare natin para makakasave tayo ng mga labor. Kapag ka na-prepare na yung buhangin at saka yung bato, makakasave tayo ng labor kasi hindi na tayo kukuha ng maraming tao. And then na-prepare na yung buhangin at saka bato, andyan na yung simento natin. Yung next na gagawin natin, kasi nakalatag na lahat, yung next na gagawin natin is magbubuhos na tayo. After buhos, hindi pa tapos, tatanggalin pa natin yung porma na ginamit natin. So ganyan kahirap kapag ka gumawa tayo ng flooring para sa two stories ng ating bahay. Napakaraming procedure before ito mabubuo itong flooring na ito.